Okay, very blessed morning sa ating lahat. Kumusta po kayo? So, tayo po ay pupunta roon. Mas presko ng konti ang panahon doon sa likod. Tara po. So, good morning. <laughs> Nasabi ko na. Doon ako nag-umpisa kasi doon merong signal ng wifi. So, I can start, ganun pala ang TikTok eh. When you started doon sa may wifi, maski pumunta ka doon sa medyo hindi na naaabot ng, yun nga, wifi, no? Uubara na siya. Then, if you have to upload the video, you have to come back there para i-upload doon. So, papatong ko dito itong cellphone. Baka malaglag na naman, ilang beses na nahuhulog itong cellphone na to. Pero ang tibay, ah. Okay. Ayan. So, let me, alisin nga natin ito istorbo. Share sa inyo some truths, no? Regarding our faith kay Lord. Yon. Mareklamo ka ba? Ayan. Madalas natin narinig sa mga ibang mga tao kapag ka tayo ay nakakapagsalita ng mga parang mga against sa nangyayari sa atin. Mareklamo ka, mareklamo ka. Pero ang totoo po, hindi po yung reklamo. Yun ay parte ng pagiging tao. Oh, shocking ano? Dahil ako, pinipreach ko yung totoo. Hindi ko sasabihin na, oh, huwag kayong mag-ganon, huwag kayong magreklamo. Dahil ang totoo lang po, we tend to complain about everything. And it's okay. Hindi ka hatulan ng Panginoon doon. Lamang dapat alam mo talaga <clears throat> yung kung saan ka nakatayo o nakatindig, di ba? So, ito po yung kay Christ tayo. We are in Christ. We're not in ganito, we're not in ganyan. Kaya yung identity natin kay Kristo, regardless of that seemingly ugly situation that we are having, kung ano man yan, iba-ibang pinagdaraanan natin, hindi ko pwedeng saklawan yung sa inyo, hindi nyo rin pwedeng sometimes malaman yung sa akin dahil there are some personal matters that we cannot tackle on social media that easy because it's so personal, it's too personal, especially when it involves our families and some people na malalapit sa atin, di ba? Pero alam natin, isa lang ang totoo. Lahat tayo may struggles, lahat tayo may mga pinagdaraanan. Okay? Even grace people, yes. Ayan po ang totoo. Huwag mo sabihin na wala. Meron at meron. Pero ang maganda, pasok tayo ngayon sa Biblia. Ang salita ng Diyos, ito po ang Biblia, ito ang nagsasabi kung ano ang totoo, kung ano talaga. Kaya sometimes, kahit gaano kagaling ang isang preacher, puro magandang sinasabi, ganun-ganon, tignan mo sa Biblia. Ano ba sinasabi ng Biblia? Okay. As a grace believer, ito po eh, si Pablo po ito eh.
Laban ka. O si Pablo to. 2 Corinthians chapter 12 verses 9 to 10. 2 Corinthians chapter 12 verses 19 to 10. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is perfected in weakness. Alam niyo, gusto kong ipaliwanag sa inyo yan. Sufficient, enough. Kaya meron pong topic, the sufficiency of Christ's finished work. Yun yun eh. Kasi bilang Kristiyano, <coughs> hindi ka na tumitingin sa sitwasyon. Yes, o yun ang sinasabi ko. Yes, you have that situation, pero hindi na yun ang tinitingnan mo. You are looking kung sino yung nasa sayo. <laughs> Ito ngayon ang striking eh. Yung problema mo hindi masosolve yan. Dahil 2,000 years ago na-solve na yan. You just have to reveal it. You just have to say it. You just have to declare it. In Christ, tapos na ang problemang ito. May mga pinagdadaanan kayo pero dumaan lang kayo dyan. Huwag niyong hayaan na manatili yan. Yan ang sinasabi kong sasabihin ko sa inyo. Dumaraan lang, may pinagdadaanan, pero huwag kang i-stay dyan. I-declare mo in Jesus' name, in Jesus' finished work, tapos na yung problemang yan. Okay? At kung ano ang sinasalita ng bibig mo, yun ang mangyayari. Hindi ko makalimutan yan. Yan ang natutunan ko dun sa dating pastor namin. Bagamat hindi kami masyado nagkaintindihan sa iba, pero yan, life and death is in the power of the tongue. Nung nasa Singapore kami, inulit-ulit niya yan sa amin. <coughs> Inulit-ulit niya. Sapagkat may mga ilang pangyayari sa amin sa Singapore na kung tutuusin, nagtataka kami paano kami nakalusot sa mga bagay na hindi nakalusot. Wala nangyari, pero ibig sabihin, muntik na kami, na, hindi ko sasabihin dito ha, pero muntik na kaming na gano'n, muntik na kami na ganyan. Muntik-muntik na. Pero ang Panginoon, grabe. Declare, declare. Ba may problema ka? Lord, ayaw ko na ng problemang ito. In Jesus' name, alam ko tapos na ito. Then magmamanifest yung yes. Okay? Yung ibig sabihin nito, hindi ka mananahan doon sa pinagdadaanan mo. Kasi I believe araw-araw, dapat iisipin mo kung sino ka kay Christ. Pero tignan mo, sabi ni Christ sa kanya, therefore I will most gladly boast all the more about my weaknesses. Weaknesses po ang sinasabi dito eh. May mga struggles tayo, may mga bagay tayo sa sarili natin na hindi natin pwedeng sabihin kahit kanino. Di ba? Maski sa magulang mo o kahit kanino, kay Jesus mo lang pwedeng sabihin. Ayun. So that Christ's power may reside in me. Ito po yung mga kahinaan. At sa kaso po ni Pablo dito, hindi po ito sakit, hindi po ito karamdaman.
Baka may magsabi, uy, karamdaman yan. Si Pablo may karamdaman daw sa mata. Hindi po. Si Pablo, pinadalahan ng sugo ng demonyo. Si Pablo po, di ba? Parang sabi niya, may sugo si Satanas na pinadala sa akin. Ang ibig sabihin doon, pinadalahan siya ng persecutor. May nagpe-persecute sa ministry ni Paul. Yun lang po ang ibig banggitin din eh. Hindi po ito karamdaman na hindi ito sakit. Lahat ng sakit natin binayaran na ni Kristo sa cross. Wala tayong sakit. Magaling na po tayo. Kaya kung may nararamdaman kang symptoms sa body mo, especially ngayon mainit ang panahon, naku, baka meron akong ganito. Naku, baka. <laughs> Yeah. Hindi po. Declare. You are whole. You are healed. Isaiah 53 verse 5. Magaling ka na. Ano ba ang sinasalita mo? Ano ba ang sinasalita ng bibig mo? Yun yung mangyayari sa'yo. Dahil yan po nakalagay sa Biblia. Okay? <clears throat> Ayan sabi niya, therefore I will most gladly, kaya, the more about my weaknesses. O weaknesses yun eh. So that Christ's power may reside in me. So I take pleasure in weaknesses. Ayan, oh. Weaknesses yan, hindi sakit. Insults, ayun, oh. Tignan nyo, iniinsulto siya. Hardships, persecutions, and difficulties. Ayan. So bawat araw talaga may mga pero for the sake of Christ, for when I am weak, yun ang maganda, then I am strong. Di ba? So, halimbawa, nagdi-declare ka naman pero hindi pa nangyayari. May nakausap akong malapit na tao sa akin. You declare things. Nagdi-declare naman ako araw-araw, sabi niya. Eh, sabi ko, declare it more. Because when you are weak, then you are strong. Then, maya-maya nag-PM siya sa akin. Salamat doon sa verse na yun. Ito nga siya. Kuya, thank you very much sa verse na yun. Kumalma ako, sabi niya. This is a very comforting verse. Pero sabi ko sa kanya, alam mo, hindi yan sakit. Hindi yan karamdaman. Ang banggit ng Biblia dyan, weaknesses, insults, hardships. Pero okay lang po yun. Aba kung wala ka ng mga ganyan sa buhay, patay ka na siguro. Diba? Ibig sabihin, dumaraan ka niya kasi buhay ka pa and you have to be thankful. You should be thankful. You're still here. You're still alive. You're still alive and kicking. You're still breathing. Diba? And <laughs> dapat alam mo lahat ng yan. Dahil ang Panginoon, siya naman talaga lahat ng gumagawa. Diba? Bago ka pa ipanganak, hinanda niya na lahat yung magiging buhay mo at kung kailan ka aalis, alam niya na nasa kalendar. Actually, wala siyang kalendaryo. He's all-powerful. Outside time si Jesus. So, I hope mula dito sa salita ng Diyos, kayo ay natuto ng mga katotohanan.
Ha? Ng salita niya. Kung kailan tayo mahina, doon tayo malakas. Marami pong salamat sa inyong panunood. And I continue declare, dadami ang magsusubscribe at magpa-follow sa mga social media ko dahil ito po, wala po ako ibang hangarin dito sa mga platforms ko kundi i-promote ang finished work ni Christ in a way na kung saan nalilibang kayo at na-entertain kayo. Ay, hindi po ako boring na Christian. Ayaw ko ng boring, pangit yun. Dapat happy tayo lagi. Walang boring na ginawa ang Diyos. Happy lang. God bless.